Tanan-tanan na, ang ako lang, magpasalamat kita na gitagaan kita og higayon na makahimo kita og bag-o na CDRRMO na building. Truth indeed, ang preparedness ug ang pag-respond sa mga sakuna, dili siya to i-compromise. So I hope kanina building, dako kini ikatabang, and this will be a testament ang Malaybalay is ready gid siya. Unsay mahitabo, I hope na dili kita mo abot, pero di man nato malikayan na kita ready na pila na mo katuig sa merkado, maluoy gyud kayo. Gani ang annual budget nato required na 5%, not less than 5% ihatag yun sa bisan CDRRMO na opisina eh, para lagi plastar. So I hope na kung mo mas maplastar, mas mamaayo, kanay ang pagka construct ini dayon na may matawag na inyo gyud na balay gyud na 24 hours ang operation, di ba? Kaya inyong opisina, makita na to sa merkado, wala din ay puwas. So kanina building, this is for us and this is for the future generation sa Malaybalay. This is our money para ni sa katawhan sa Malaybalay, and we took good care sa atong funding. So mao ni siya ang resulta. DILG, mga daghang salamat sa guidance gyud sa City Government of Malaybalay. Once again, congratulations Malaybalay, congratulations sa CDRRMO family. May this building be a place na maka-ready gyud mo anytime kung naay panginahanglan in the future. Daghang salamat, daghang salamat. Salamat.